Mga bagay na kailangan mong gawin sa isang lalaki upang mapuyat ito sa kaiisip sa iyo. So mga kamamay, ito yung mga bagay talaga na hindi nyo mababasa o hindi nyo malalaman sa kahit na anong libro. Kung kaya't sana ay manood kayo sa mga ini-upload kong mga video sapagkat tanging dito nyo lang ito malalaman, mga tips at mga bagay na kailangan nyong gawin sa isang lalaki upang lalo kanyang mahalin. At this moment of time mga kamamay, sa aking ibabahaging tips na to sa inyo, lalo kayong iisipin ng isang lalaki at sigurado ako mapupuyat ang mga yan sa kaisip sa inyo. So mga kamamay, bago natin simulan ang ating topic ngayong gabing ito, isa lang palagi ang hinihiling ko. Don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin ang video ito for more video pa na gusto mong makita, okay, dito sa ating channel. Kung napindot mo na yung mga bagay na yan, maraming salamat mga kamamay at simulan na po natin ang topic natin ngayong gabing ito. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang mapuyat ang isang lalaki sa kaisip sa iyo? So number 1, magkunwari kang may sakit. Ito mga kamamay, talagang ang isang lalaki ay hindi magkakamayaw at hindi magkakaintindihan sa pag-iisip sa iyo. Lalong-lalo na kung kayo is LDR, lalong-lalo na kung kayo ay hindi magkasama. Magdahilan ka lang, try lang natin sabihin mo sa kanya na may sakit ka, may lagnat ka, or may trangkaso ka, na sabihin mo rin na hindi ka makakapag-chat sa kanya, hindi ka makakapagparamdam sa kanya, hindi ka makakatawag sa kanya. Kapag ka ganyan ang ginawa mo mga kamamay, sigurado ako, ang isang lalaki ay talagang lagi kang iisipin, minu-minuto kang iisipin. Sabihin ng mga yan, kamusta na kaya si Love? Kamusta na kaya si Bebe? Bakit hindi siya nagpaparamdam? Ano na kayang nangyari sa kanya? May sakit pa naman siya. Puntahan ko na ba kaya? Or anong dapat kong gawin? Yan yung mga bagay talaga na sasagi sa isipan ng isang lalaki. Kaya mangyayari na talagang lagi kang nasa isipan ng isang lalaki kapag ka nagdahilan ka o kapag ka sinabi mo sa kanya na may sakit ka. Kaya napaka-effective ng tips na yan mga kamamay para lagi kang isipin ng isang lalaki. Alright? So number 2, iwasan mo ang palaging pagme-message o pag-update sa kanya. Oo mga kamamay, iniisip ng isang babae na mas maganda kung marami kang panahon sa kanya. Iniisip ng ibang mga babae na mas maganda kung palagi kang tawag ng tawag. Pero mga kamamay, hindi po ganun yun. Kabaliktaran po yung iniisip ninyo. The more na palagi kayong nagpaparamdam sa isang lalaki, the more na palagi kayong tumatawag sa isang lalaki, Halos minuminuto na eh. Nakukulitan din po ang isang lalaki, mga kamamay, kapag kaganyan. Hindi niyo po siya binibigyan ng panahon at pagkakataon na isipin kayo, na maalala kayo, na mamiss kayo. Kasi puro kayo update, ang dami yung oras sa kanya o sa kanila. Paano kayo maaalala? Paano kayo mamimiss? Eh lagi na lamang kayong laman ng kanilang inbox. Kailangan, mga kamamay, advice ko lang, kung gusto nyo na kayo ay pakaisipin ng isang lalaki, kung gusto nyo na magpuyat sa kaisip sa inyo ang isang lalaki, kailangan nagpapamiss kayo at para magawa nyo po yon, kailangan hindi kayo palaging nagpaparamdam. Para magawa po ninyo yon, kailangan hindi palagi kayong nakabantay sa inyong mga cellphone. Hayaan nyo yung mga cellphone ninyo dyan. Okay? Mag-set kayo ng boundaries sa inyong sarili na kailangan hindi kayo palagi nagme-message sa kanya. Hayaan nyo silang maghanap sa inyo. Hindi kayo palagi yung naghahanap sa kanila. Kasi kapag kayo palagi naghahanap sa kanila, malaki yung chance na i-message nyo sila, na tawagan nyo sila. Eh kapag ka nangyari yon, hindi nila kayo maiisip. Inuunahan nyo sila. Inuunahan nyo sila na mag-message sa inyo. Inuunahan nyo sila na tumawag sa inyo. Okay? Tibayan nyo ang inyong damdamin. Magtiis kayo. Hayaan nyo sila magparamdam sa inyo. Kung talagang mahal kayo ng isang lalaki, sigurado ako, mga kamamay, hindi kayo matitiis ng mga yan. Tatawag at tatawag ang mga yan. Magchat-chat at mag-message ang mga yan sa inyo. Pero sa mga oras na hindi kayo magparamdam sa kanya dahil napakinggan mo ang tips na to at hindi sila nagparamdam sa inyo, iwanan nyo na. Sigurado ako, okay? Hindi sila concerned sa inyo. Sigurado ako, may iba silang inuuna kaysa sa inyo. Sigurado rin ako na hindi kayo priority ng isang lalaki kapag kaganyan. Kaya mahalaga rin talaga, mga kamamay, na huwag kayo palaging nag-a-update para malaman nyo kung talagang hahanapin kayo ng isang lalaki. Alright? So next, galingan mo palalo sa loving-loving. Oo, mga kamamay, yung iba tinatawanan to. Kamamay, ano ba, kasama ba talaga yan sa mga requirements, sa mga dapat kong gawin para sa ganon ay mapuyat ang isang lalaki kakaisip sa akin? Oo, mga kamamay. Kung ikaw ay tuod, alam niyo siguro kung ano yung tuod, yun yung ugat ng punong kahoy. Ang ibig sabihin niyan, kung kayo po ay tuod, wala kayong ginagawa pagdating sa loving-loving, sigurado ako maboboring ang isang lalaki. Hindi nila kayo hahanap-hanapin. Hindi kayo papasok sa isipan ng mga yan. Hindi kayo maaalala ng mga iyan kung palagi na lamang ganun ang ginagawa ninyo pagdating sa loving-loving. Kailangan mas galingan nyo pa, mga kamamay. Iangat nyo pa ang inyong exploration dalawa. Kailangan sa iyo manggaling yung iba't ibang moves, iba't ibang techniques, iba't ibang styles pagdating sa ganyan. Sigurado ko, mga kamamay, kapag ka iniangat nyo pa ang level ng kaalaman ninyo pagdating sa ganyan, sigurado ako, Okay, mapupuyat ang isang lalaki kaiisip sa iyo sapagkat hindi siya makarecover sa kung ano mang ginagawa mo sa kanya. Hindi siya makamove on kagad sa mga ginawa mong experimentation sa kanya. Kaya maganda rin paminsan-minsan mga kamamay, iangat nyo ang inyong kaalaman pagdating sa loving-loving. At sigurado ako, mapupuyat ang isang lalaki sa kakaisip sa iyo. Alright? So next, lagi kang mag-ayos ng sarili. Oo mga kamamay, simple lang to pero napakalaki ng impact nito pagdating sa isang lalaki. Kailangan mag-ayos kayo, magpaganda kayo, maligo kayo, magpa-straight kayo ng buhok kung may pera lang din naman. Walang problema dyan. Ibig sabihin, walang problema kung paglalaanan nyo ng panahon ng inyong sarili. Iintindihin nyo ang inyong sarili. Baka mamaya dyan, dahil sa asawa nyo na yung partner ninyo ngayon, jowa nyo na, eh dinadahilan nyo na sa akin. Okay lang kahit hindi ako ganun kagandahan at hindi nag-aayos. Asawa ko na naman to eh, hindi na ito maaagaw ng iba. Jowa ko na naman to eh. Wala na siyang kawala sa akin kapag ganyan. Kahit ako ay hindi na mag-ayos, kahit ako ay mag-amoy bangus, okay lang. Yun ang akala mo, kamamay. So sinasabi ko sa inyo mga kamamay, kung gusto nyo na palagi kayong isipin ng isang lalaki at mapuyat sila sa kaisip sa inyo, kailangan lagi kayong nag-aayos. Napakataas sa kompetisyon pagdating sa labas. Marami diyang mga kababaihan na maaaring makita ang inyong mga partner. May mga mata ang mga yan ay visual creature na maaari silang maakit at matukso sa ibang mga kababaihan kung ikaw sa sarili mo ay hindi ka nag-aayos. Okay, anong kalaban-laban mo kamamay sa mga babae diyang sariwa, bata, makinis at fresh na fresh? Kung sa sarili mo, medyo may edad ka na, tapos di ka pa nag-aayos, di ka pa nagpapaganda, sigurado ako, hindi malayong iwanan ka ng isang lalaki kapag kaganyan. Kaya kung gusto mo na lagi kang iniisip-isip ng isang lalaki, kailangan marunong kang mag-ayos sa iyong sarili. Kailangan magbigay ka ng worry o ng pag-worry sa isang lalaki na baka maagaw ka ng iba. Okay? Paano ka maagaw ng iba kung alam naman ng isang lalaki at kampante siya na walang aagaw sapagkat hindi ka nga nag-aayos ng iyong sarili? Yun ang pinakamasakit sa lahat. Okay? Kaya iangat mo ngayon pa man ang iyong kagandahan at mag-ayos ka ng iyong sarili sa araw-araw. Okay? So next, aralin mo ang magluto ng masarap. Oo mga kamamay, napakahalaga nito pagdating sa isang relasyon. Hilig ng isang lalaki ang kumain ng kumain. Especially lalo na kung siya ay galing ng trabaho, pagod, stress, kailangan niyang makarecover ng pahinga galing sa kanyang kinakain. At makukuha nila yon kung magaling kang magluto. Pero kung stress na yung lalaki galing trabaho, galing sa kanyang sideline, tapos pagdating ng bahay wala pang luto, O may luto man, pangit ang lasa. Sa tingin mo, matutuwa ang isang lalaki kapag gaganyan? Sa tingin mo, marirecharge ang isang lalaki kapag gaganyan? Di ba hindi? Baka sa halip na makapagpahinga ng maayos, eh mabulyawan ka pa niyan. Mapagalitan ka pa niyan. Kaya sinasabi ko mga kamamay, kung gusto mo na mas isip-isipin ka ng isang lalaki habang siya ay nasa trabaho pa lamang, iisipin ka niya kung ano bang pang-ulam o ano bang luto ang gagawin mo pag uwi niya, eh kailangan magluto ka ng maayos, kailangan mag-aral ka kung hindi ka marunong. Walang masyadong maraming dahilan kung hindi marunong mag-aral, pag-aralan, natututunan lahat ng bagay mga kamamay. Nasa tao na lang yan kung ikaw ay tatamad-tamad at kung ikaw ay willing na gawin at matuto sa isang bagay. Kaya mga kamamay, kung gusto mo na palagi kang isipin ng isang lalaki, matuto kang magluto ng masarap. Okay? And last, ibalik mo ang alindog mo sa iyong katawan. Yes, mga kamamay, napakahalaga nito pagdating sa isang lalaki. Kailangan yung hotness mo, yung alindog mo, yung kaseksihan mo, ibalik mo. Yan lang ang tanging magiging puhunan mo pagdating sa isang lalaki, pagdating sa partner mo, pagdating sa asawa mo, sa jowa mo. Kasi alam niyo naman na ang daming nakikita niyang mga kababaihan sa labas. May mas magagandang katawan sa'yo, may mas magagandang itsura kaysa sa'yo. Pero ang lamang mo lang, pinaibig mo siya. At malaki yung puntos na yon kapag napasagot mo ang isang lalaki. Kaya sinasabi ko palagi sa inyo, ayusin mo ang iyong katawan. Kung ikaw ay masyado ng mataba, bakit hindi ka mag-dieta, mag-jogging, mag-workout, mag-exercise? Napakaraming paraan. Tapos kapag ka ikaw ay iniwan dahil sa sobrang taba mo is kung ano-anong sasabihin mo. Iiyak-iyak ka dyan, magmumukmuk ka dyan, magiging sad girl ka. Pero sinabi ko naman kung ano ang dapat mong gawin. Eh, ang problema sa'yo, masyado kang tamad, masyado kang puro dahilan. Kaya ngayon pa man mga kamamay, kung gusto mo na mas mahalin ka, mapuyat sa kaisip sa iyo ang isang lalaki, ibalik mo ang dati mong alindog. Sigurado ako mga kamamay, hinding-hindi na siya makakatingin pa sa iba sapagkat sa iyo pa lamang ay ulam na ulam na, di ba? So yun lang mga kamamay ang ilang mga tips na kailangan nyong gawin o ang aking mai share ngayon para sa ganon maghapon or palagi kang isipin ng isang lalaki. So for more video and love advice na kagaya nito mga kamamay, huwag mo kalimutan na mag-comment sa baba sa comment section, and sa mga gusto mo pa shoutout, mag-comment rin dyan mga kamamay kayo. So paano mga kamamay? Maraming salamat sa pagtapos ng video ito. So kung taga saan ka, comment mo naman para sa ganun malaman natin kung hanggang saan nararating ng video natin ito. So yun lang mga kamamay, paalam sa inyo at mahal ko po kayong lahat. Alright?